Breakfast po tayo, mga kabujingjing. Ito po ang aming ulam. Ako'y magninilaga. Hmm. Pimi. Mamaya ko na siya guys lulutuin. Kasi may makulit na pusa. Maaga pa naman. Almusal muna ako guys. Pansit canton. Bye-bye po, mga kabujingjing. Oh, gusto mo magpakita, okay. Oh, Mimi. Mm. Mm, di ba? Pretty pretty niyan. Bye-bye na po. God bless.